Gusto nyo bang malaman ang kakaibang lugar na ito? Ito ay tinatawag na Hobbiton Movie Set. Ang Hobbiton Movie Set ay isang kilalang tourist attraction na matatagpuan sa Matamata, isang bayan sa rehiyon ng Waikato sa New Zealand. Ito ay isang permanenteng film set na orihinal na itinayo para sa paggawa ng The Lord of the Rings at The Hobbit film trilogies na dinirek ni Peter Jackson, base sa mga nobela ni J.R.R. Tolkien. Ano nga ba ang makikita sa Hobbiton Movie Set? Bag End. Ang tahanan ni Bilbo at Frodo Baggins. Hobbit Holes. Mga maliliit na bahay ng mga hobbit na nakabaon sa lupa. The Green Dragon Inn. Isang pub kung saan maaaring uminom ng inumin gaya ng ginger beer o ale. The Party Tree at iba pang iconic na bahagi ng Shire. Anong naman ang mga pelikula na ginanap dito? Ang mga pelikula na ginanap dito ay The Lord of the Rings Trilogy noong 2001 hanggang 2003, tulad ng The Fellowship of the Ring, The Two Towers, The Return of the King. Ang isa pang pelikula na ginanap dito ay ang The Hobbit Trilogy noong 2012 hanggang 2014, tulad ng An Unexpected Journey, The Desolation of Smaug, The Battle of the Five Armies. Noong una, ang set ay pansamantala lamang at sinira matapos ang LOTR films. Ngunit noong ginawa ang The Hobbit Trilogy, muling itinayo ito bilang permanenteng set para mapuntahan ng mga turista. Ngayon, isa ito sa mga pinakasikat na destinasyon sa New Zealand para sa mga fans ng Tolkien at pelikula.